Wow, ropa, ang ganda oh. Di ba? Shit, ano ba to? Wow. Ah, mall pala siya mga ropa. Wait lang ah. Pasok na natin to. <laughs> Oh, maganda rito. Wow, yung pala siya mga ropa. So malapit ka rito sa may Seoul Station mga ropa. Walking distance lang siya. Di ba? Pinasok ko na ano. Pero dito, hindi ito yung pupuntahan natin. Ang pupuntahan natin eh. So yun mga ropa. Nandito ba tayo sa mga Seoul mga ropa ano? So puntahan naman natin ito mga ropa. Docking Seoul. So Urban Art Station sa mga ropa. So check din natin kung ano meron dito. Puntahan natin yan. Nandito na rin naman tayo sa may Seoul eh, di ba? Yan oh. Ba, parang daan ng sasakyan ah. So syempre, puntahan natin yan. Check natin ano yan. Wow, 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 wow. Wow. Yun na pala yun. So di natin malaman pag di natin pupuntahan. So, puntahan natin. <laughs> Ano bang meron dito? Di ba? So sa mga bago lang nga sa channel ko, mga ropa, baka naman, pa-subscribe, pa-follow ng channel ko mga ropa, yun. So balik nga tayo sa ating video. So ito pala siya mga ropa. Ito no. Iyan. Ito pala siya mga ropa. Ano to? Ito. Ah, okay. May daan pa pala siyang papuntang ano, papuntang Seoul Station. Ah, para pala siyang garden mga ropa. So yun nga, para lang siyang garden. Ah, okay. Ganda. Ah. Ah. Ganda niya. Kaso nga lang, winter na, yung mga dahon tuyo na. So tingin ko to, mga plastic lang yan. Parang plastic lang yan, parang yung tropa mo lang yan. <laughs> Ah, parang tropa mo lang plastic yan. <laughs> Hindi, joke. Walang ganun. Walang ganun, Mars.
Okay.
Yan oh. Ito pala siya, para siyang garden lang, no? Asan yung art? Ba't mo lang gina-art doon? So, akala ko parang may mga painting, ganun. Wala pala. Ba tayo rito? Ano meron dito? Hmm, dito yung kalsada. Oh, shit. Hmm, ito pala siya. Yan siya mga Röoooooopa. Parang garden lang pala to, Röoooooopa. Di ba? Ito lang pala nakita mong view rito. Okay na rin. Di ba? Parang siyang shortcut na puntang Seoul Station. Hmm. Ito parang hmm. Parang store. Hmm. Ito pala yung Lotte Outlet. Parang shortcut siya papuntang Lotte Outlet. Hanapin natin exit. So yun ang exit niya mga Röoooooopa. Parang parking na rin to. Wala naman akong sasakyan. Hindi siguro ako dadaan dyan. <laughs> Para sa mga sasakyan lahat tayo mga Röoooooopa. Tingin ko nga. So di tayo dadaan dyan mga Röoooooopa. Balik tayo kung saan tayo nagmula. Ah, di ba? Ito. Ayos ah. Ganda oh. Di ba? Baka ano ba tinatapakan ko? Baka bawal tumapak dito, men. Ayan oh. Connect Palace. Ah, place pala. Palace. Connect place pala mga Röoooooopa. So, may garden nga lang siya mga Röoooooopa. So, balik na nga tayo kung saan tayo nagmula. Kaya, siyempre, bendo machine. Nauuhaw ka. Yan. Sana alam kasama ang aso, no? Hindi ka naman maboring pag may kasama kang aso pag gumagala ka. Ayun, out na nga tayo mga Röoooooopa. Ayun, di ba? So, <laughs> yun mga Röoooooopa. Garden lang pala siya. Opo. Parang same din lang pala din na ito ng ating pinuntahan dito kanina. No? Pero ayos na rin, di ba?
Sulitin natin ang pagpunta natin ng Seoul dahil minsan-minsan yata nakarating dito. Tsaka mas malamig, tingin ko mas malamig dito kaysa sa lugar ko, no? Yan mga Röoooopa, out na nga tayo. Siyempre shoutout sa pamilya ko, sa mag-iina ko. Diba? Sa mga tropa ko na sawang nagla-like ng video natin. Ayun, oh. Ayan. Saan ba? Ayun. Dito lang yan mga Röoooopa sa may malapit na sa may Seoul Station lang.
Walking distance nga lang siya mga Röoooopa.
Gusto siyang puntahan mga Röoooopa. So yun. So, so yun. Hanggang dito na nga lang ang video natin mga Röoooopa. Dito sa may Docking Seoul o sa Urban Art Station mga Röoooopa. So sa mga bago nga lang nakapanood sa channel ko, so baka naman makasubscribe at saka papalo sa channel ko mga Röoooopa. So salamat. So hanggang dito na nga lang tayo mga Röoooopa. Siyempre shoutout tayo sa mga tropa natin, pamilya natin na walang sawang nagla-like at nag-share ng mga video natin mga Röoooopa. So ito nga siya. Okay naman siya, maganda naman talaga. Di ba? Nakakalibang din ano, pag namamasyal ka rito. Di ba? So sa kapwa O F W ko nasa ibang bansa, so mag-iingat kayo palagi. Siyempre, huwag nyo rin kalimutan mag maglibang sa sarili nyo mga Röoooopa. So kailangan natin yan. So lalo sa mga naiinip o nai-stress, nadidepress, libangin nyo ang sarili nyo mga Röoooopa. Yun. Siyempre, stay safe kayo lagi mga Röoooopa. God bless us always mga Röoooopa. So, peace on earth mga Röoooopa. Goodbye. Dang.